guys to my vlog please subscribe my youtube channel ganggang Pins vlog akong apo ako apuhan. akong uyuan <laughs> akong iksoon sa kong papa mo balak siya nakadaog na na siya niya yeah, mo balak na ko si dia kay wala man ko an dire asa pagkadaog niya sa pagbalak niya sige mag magbalak na ka pa papa seryong na seryong pinaso mga palalabs. Nagsugda no, na? Oo, oh, sugda pa. Kung siya'y taitul, siya'y muhang balak pa. Balak sa gugma. Ah, balak sa gugma mga palalabs. Balak sa gugma. Oo, balak sa gugma. O, sige. Sa matatak na umutlo, kanunay ko'y kauntihanagin sa akong pagkaon wala na gana kay mula rawan ang imong katawo, halos dili na ako makatulo kay ani ang kaman sa akong mga damgo kay birhen di kaman inday masiga masilaw sa masaad law, law ikasugaban ang pagtigugma ikatambal ikaw sa minyo kung siya ay sa minaw, nga ang paglakad kung wala'y makuha, por sigil at daw gabi ng pagpaagay sa mga luha. Luha mga mata, na nalingking kutub sa aping, maluway ka in taon pahiri, arun ikaw ang ikapikas ng akong kasin kasing tumulay gihigugma ko ito. Gugma kini nga nagagitan sa kinailat lawa sa akong kasing-kasing o -kasing, wala na bisan si kinsang pinuhan nga makapapitik ni inin akong dukhan kundi ikaw o ikaw na lang ang gusto ikapikas ni ginulaman lang kinabuhin. Apan, kung kapaklasan man o ang akong buwagong sa akong kinabuhi, ikalipay ko na lang ang tanan kay unsa um man kapaklasan man ay ang mahisulat sa akong kapalanan. Mga luha, punong na pag-agas mga mata, kay wala'y umoy kining balatian nga nagsaknay sa ibong saloma. pasatai aku maksa puku ning sahad, Ulu, saka kinili, alakot, uyahin, kanako, na puspar ku mangasaan kai ki ulit pun saka kini ala al-qawai wala magbayad ka unya ini pagbaan tus mo kana ko ngakiti unya pagbangutan sa ako mga pagbakbo muuku sa imong dukhan Hantun nga ang pagbasol nga kung muapos na, niya ang tap na, ang palad na ay niya. Mawin na pa. O, mawin to akong kapuhan. Ako ha, ayaw an. Ako ha, nung ako. Uy, po ang mga koto. siya, si Jati, papa, seryong pinaso. Ako ko joan. Iksoon na sa akong papa. O, oh, mawin to ito iyang balak. Ay, sa ikawa pa ha.